Hello guys, so what's up? So for today's video guys, so mangispray ta guys, no? Mangispray ta sa tuang humayan guys or palayan. So ito na tong palayan guys, oh. So sprayan na to na guys. So muna itong gamit ng sprayer guys, no, di kurente. Di chargeable ni siya nga sprayer guys. So muna tong medicine nga gamit guys. So butangan na to guan guys, butangan na to og tubig ni ato ang ano, ato ang sprayer. So dili ta gakuha tubig guys, oh. Na. So puno din na to na guys, no. So punuin natin 'yan. Yeah. So ang isa ka kuan guys nasa mga 16 liters, no. 16 liters kung mapuno ni siya. So yung nani ka lisod guys, yung nani ka lisod, yung nani ka bugat guys, no. Bugat kayo ang mga spray. Lisod jud kani mga kuan guys, mga farmers ta. So time check day guys, alas kuan na, maghapit na alas 9, no. Alas 9 sa buntag. So karon na ta ka kuan guys, karon na ta ka pang spray kay tungod gikan ta sa tuang ginatrabahoan. Bukid, no. So diri na punta sa bukid kuan guys. Diri na punta sa bukid guys, no. Kaya dito ta gikan sa syudad ganina. So kumbate na pud guys. So ikaduha nga tangki na to ni guys, no. Doon na siya katangki. Doon na katangki ato ang spray. So napatay mga tulo ka tangki guys, duha ka tangki ba ana. So puno naman siya guys, ato na siradan. So sugod na po tag spray guys. Atong sprayan guys, oh. Spray tayo ng pangmananap yung tira natin guys. Pangmananap atong tirada. So, kalisod guys, oh. Ganito kahirap guys. Ah. Ay. Yati. Na tayo sa atong isprayanan guys. Ito guys, oh, itong isprayanan. So lisod guys. Kumbati na po ito guys. Ito. Yung pang-spray natin ngayon guys, kung kwanto, pang tawag diyan, pang insecticide. Insecticide. Bandaron sa na to guys, kay murag pigado man.
So sugod tag spray guys, no? Ganyan lang pag-spray guys, no? Ganito kahirap yung maging farmers guys, no? Ah, ganyan. Wala tayong daanan guys. Hanap tayo ng daanan. So ganito kahirap guys. Ganito kahirap ang maging isang farmers guys, bago tayo makaharvest ng palay. Ganyan lang yung pag-spray guys, no?